Parang tatagal yung ulan. Yung tubig, lumalaki. Tag-ulan na naman mga boss. Ayan. May bagyo. San Gabriel Project na naman po tayo mga boss. Tapos na to. Itong kay Mami Lita. Ayan. Okay, good morning po, good morning. Maulang umaga, may bagyo. Maraming absent. Yan sa mga tropa natin kasi lumalaki po yung tubig dito. Yung mga gumagawa at kasama natin gumagawa, lumulubog daw yung kanilang bahay kaya absent muna po sila. Ayan. Ayan. Bali, isa lang po yung dumating sa mga natin, sa mga gumagawa natin, sa mga tropa. Ito, kay Nanay Mosa naman po tayo mga boss. Ayan, kalpintero lang ang pumasok. Master George. Master George lang oh.
Morning, morning mga boss.
Lumulubog yung mga bahay ng mga tropa natin mga boss. Kaya hindi muna po sila pumasok. Inaayos muna yung mga gamit nila sa bahay. Yan po yung lugar natin dito sa Masantol, Macabebe. Kaninang madaling araw, malakas po yung ulan. Ayan o. Ano na yung bodega ni Nanay Mosa. Lubog na.
Pero dito okay pa rin yung ano, yung tubig. Pero dun sa Masantol lumalaki po. Kasi taga Masantol po yung mga tropa natin. Kaya nag-message sila, nag-text. Hindi muna sila papasok kasi lumalaki raw yung tubig sa Masantol. Kaya ito si Master George, taga Macabebe, kaya hindi pa siya lumulubog. Okay. Ano, konting, konting kembot na lang yung sa'yo. Lulubog na. <laughs> Konting kembot na lang. Kaya yung mga closet. Dati po mga closet yan, pwede pa naman, maganda yung ano, maganda yung mga plyboard. Pinabalik ni Nanay Mosa. Uniwood po yung plyboard na to. Maganda. Basta Uniwood yung brand, maganda. TV console ito. Tapos na rin. Tapos di pumasok yung pintor natin. Papamasilya ko na sana, kailangan di pumasok para ano na to, matapos na rin. Saka mailagay na yung fluted panel. Kailangan matapos po na yung pagmamasilya bago natin lagay yung ano, fluted panel. Uli po yung fluted panel. Kailangan tapos na yun to, at saka final paint. Tapos itatirasan na sa mga gasgas. Yung kitchen natin. Kitchen dito, ayan o. Nakapaglalagay rin tayo ng tiles na 6x60 po, tiles. Yung lababo. Ito yung sink. Nakalagay na rin. Ano lang po yung siding. Lalagay natin at saka yung dito sa wall. Ito, yung aluminum sliding window. Ayan, nailagay na ni Boss Julius. Tsaka yun dito. Screen na lang po yung kulang yan. Pagkatapos na mapintura, doon na lang natin lalagay yung screen. Ito. Yan yung dati wala siyang bintana rito, nilagyan lang natin ng bintana. Para yung hangin presko yan, no? Mapasok yung hangin dito. Presko, malamig. Tapos aircon. Aircon po yan. Window type na aircon. Itong master bedroom, nakalagay na rin yung ano, yung kanyang sliding window. Yan. Aircon. Yan. Ito. Linis lang ng konti. Dati rin po ano yan. Dati yung mga window. Binalik lang natin. Tapos dito pwede lang rin gumawa ng closet si Master George.
Yan, laser. Laser level ang gamit ng yung pag ginagawang ulog ni Master. Ito, may pin lights din dito yan, dalawa. Meron ng wire nakaabang dyan. Lumakas na naman ng ulan mga boss. Ayan. May bagyo. Kaya yung tubig, pwedeng lumaki. Lumaki yung tubig sa dinadahanan natin sa kalsada.
Nuts na yun talaga.
Ayan mga boss. Tanghali na, alas 12. Libreng tanghalian. Pare Master.
Sinampalukan.
Sabaw ng manok. Sinampalukan sa tagulan mga boss. Oh. Ay, napakasarap. Tapos meron pang sili. Kain tayo mga boss.
Ay, grabe. Tinidor ko.
Pare, sili.
Miss ka niya, na hawak. Binigyan na. Pumasok na, ah.
<laughs>
<laughs>
Sarap ng sabaw ng manok. Ayan, mga boss. Pwede natin install yung sa wall, yung tiles natin. 60 by 60.
Porcelain tiles po yan mga boss. Kailangan mauna muna to bago natin ilagay yung ating hanging cabinet. Kailangan mauna muna mo yung tiles para siya eksakto dito. Tapos yung siding, tapusin muna natin sa wall bago natin ilagay yung ano, siding para ma-install yung mga tuyot ng ano, ng cabinet dito sa ilalim. Ito, si Master, nandito na sa master bedroom. Ayan, ito sa closet niya. Ayan, bali ano siya, tatlong division, partition, tatlo. Bali anim yung takip. Ayan yung dito sa master bedroom. Tapos meron din tayong ano dito, hanging cabinet din. Ayan o, naka drawing na kay master. Pagkatapos niya dito naman. Tapos yung TV. Lalagyan tayo ng shelves dito para kung gustong mag-charge o yung TV remote, pwedeng ano yan, pwedeng ilagay. Shelves, floating shelves ilalagay natin. Ito yung sa ano niya, sa cable antenna. Nakaabang na. Dito sa isang kwarto. Ano lang po yan, pintura masilya. Ito. Pagagandahin po natin yan parang bago paglabas niyan, pagkatapos niyan. Hindi lang po pumasok yung pintor natin kasi lumulubog daw yung kanyang bahay doon sa Masantol. Kaya dalawa muna kami ni Master. Pati yung mga labor natin, di pumasok. Diretso yung ulan mga boss. Ayan o. Parang tatagal yung ulan. Yung tubig, lumalaki. Tapos ito, nakapaglagay na tayo ng tiles dito sa wall. Ayan. Tapos dito. Adhesive na puro-puro po yung topping natin. Buti na lang, may bubong yung ating ginagawa. May bubong na. Ayan o. Dito, baha na rito. Closet. Ayan.
Ay, si Master. Kakat ng ano, plywood. Dito na lang mga boss, yung kulang natin. Naubusan tayo ng oras, kaya next day na lang po yung dito. Pauwi na po tayo mga boss. Ayan, nakapaglagay na rin tayo ng ano, ilan? 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5 mga boss. Tapos yung ating hanging cabinet dito. Tsaka yung kanyang may iglesia dito. Pamamasilya muna natin to sa mga pintor natin. Yan. Tapos patapos niyan, dito yung ano, yung siding naman. Yung dito sa master bedroom. Ayan. Yung closet niya. Ayan, sara na tayo. Baka lumakas ang ulan. Mababasa yung loob. Mga boss. Ayan, malinis. Yung kitchen lababo natin. TV console. Tapos ito, yung closet dito. Ayan, malinis na. Naglinis na si Master George bago siya umalis. Sabado ngayon, kaya maaga yung pag-uwi natin. Ayan, oh. 4:05 po. Time check na, time check tayo. Ito yung pagputol natin ng tiles dun sa mga siding sa ilalim. Pinaka-nosing niya. Yan, wala nang ulan mga boss, oh. Lumiwanag ng konti. Sana dire-diretso na to para hindi lumaki yung tubig. So yan mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Ayan yung update natin dito sa San Gabriel Project. Sa Dream House ni Nanay Mosa mga boss. Okay. Ingat po. Maraming maraming salamat. God bless.